And guys, magpihak kita naman yana sin papaya. Kitaon ta. Ay, kanamit-namit sin dako-dako. Aha, ang papaya, buka-buka. Uy, amazing guys. Tingnan nyo ang kanyang ano, pisog oh. Unsa naman ni? Ano? Hala, murag kasoy oh. Mao na ni karon ang kuan, ang pisog sang papaya. Hala ay. Kanaw. Bishi, unsa man ni Bishi? Oh, akong pangutan-on nga amo iro. Oh, kay naa siya sa atubang sa papaya. Unsa man ni? Mao na diay ni. Hala, ang papaya buka-buka. <laughs> Waran liso, ano?
Liso.
Waran liso. Kami amo na iya liso.
Amo siguro Ini siguro ang gamay, Tito Jun, oh. Ini, oh. Amo ata.
Kaiba.
Hindi nagkakapit ina siya dida sa, ina sa dida.
Didi.
Oo.
Didi ina.
Ada ina siya dida.
Didi ina siya. Tangkason ta na lang. Didi, tangkas.
Or ini, wa talaga siya liso, Tito Jun.
Oh, wara. So, ayan. Sige, pihaka na dyan para makaon ta. Barahina. Yan, gintunga na naton an aton papaya. Makaon kan papaya, Bishi? Ha? Ha? Oh, oh, oh. Ang among aso, oh, tan-awa. Makichismis pod siya. Ila ibutang.
Butangan asukar kay amo una nahinog, Tito Jun.
Oo, butangi na, shawiri, ning, shawiri sin sugar. Kay lihi. Dali. Budbudi. Para matam-is. Tanan budbudi.
Di pa ta ata yung inin, tika, ano, Nagbug-at na.
pati didi, pati didi. Yan. Lihi, lihi ini siya, amon ginabutang ha. Amin an lihi, lihi. Ginabutangan sin asukar para an sunod na bunga matam-is. Yan. Sige.
Ito para patugtog sa beach.
Oo, kuan.
Okasyon sila sa
Ah, may igon okasyon.
Si Didi ho. Ang didong ara.
Ah, okay. Sana all.
Sa apo. Apo siguro.
Yan.
Ano si Mabuto?
Dida na.
Ah, di kasi Noel nagpakadto pa. Inom kape nagpakadto na.
Pakain siya.
Ito sa beach naglinis. Dili man ganahan na maglinis ang kuan kay puro barato man.
Oo, kubol, kubol, kubol.
Bisan mo kaadlaw ra ka pampahinga. 100 pesos lang. Ay, sabi ko, di na ako maotro.
Kan, dili, dili, dili na si Tia, ano. Ayan.
May pa ito si Gurandilya magbayad.